Meron. Ayan oh. Meron. So ayan. Minsan ang iba tinatakpan niyang ganyan. Tapos inire-rev nila. Ayun. Ayan yung makikita nyo talsik. Ayan yung sinasabi ng iba na kapag merong ganyan, uh, blow by na. So ayan, makikita nyo. Makakatulong ito sa inyo kung kayo ay nagbebenta o kayo ay bibili ng sasakyan. Ito po ay L three hundred, no? Kasi kadalasan tinitingnan natin kapag tayo bumibili yung panlabas, uh, makikita natin, karamihan naman sa mga nagbebenta, maayos naman. Pero pagdating sa makina, minsan ito ang ginagawa ng iba. So tinitingnan nila yung dipstick, itong dipstick na to. So kapag umaandar yan, uh, meron kang makikitang blowby. So minsan binubuksan din nila tong oil cap. So kapag binuksan ng oil cap, makikita nila may bumubulwak na langis, tumatalsik siya. Uh, sinasabi naman nung nagbebenta o nung, nung bibili ay blow by. Tsaka ito, uh, tinitingnan nila, may natalsik din na langis. Uh, may kaunting talsik din talaga yan. Uh, sinasabi blow by na. So ang nangyayari, binabarat yung may-ari ng sasakyan. So ipapaliwanag ko, no, uh, ang lahat ng sasakyan ay kahit bago ay may blow by na talaga. So hindi naman, wala naman kasing perpektong pagkakagawa niyan. Uh, talagang merong blow by yan. Yung nga lang, katagalan ng panahon, uh, lumalaki ng lumalaki yung blow by. So hanggang sa pumasok na sa crankcase yung gas, no? Pagka ganon, yun talaga ay ino-overhaul na. So ito, papakita ko sa inyo, paandarin natin uh, para makita nyo. Ayan. Ayan, titingnan natin yung dipstick, titingnan natin yung oil cap. So ito yung sinasabi ko sa inyo. So ayan. Minsan ang iba tinatakpan niyang ganyan. Tapos inire-rev nila.
Ayun. Ayun yung makikita nyo talsik. Ayan yung sinasabi ng iba na kapag merong ganyan, uh, blow by na. So ayan, makikita nyo. May kaunting talsik talaga yan. So, takpan na uli natin. Dumako naman tayo dito sa dipstick. So ito. Siya. Kita? So i-rev ko ha. Meron. Ayan oh. Meron. Ayan, bumubulwak yung ano. Bumubulwak yung kanyang langis sa dipstick. So okay. Okay, patay natin. Ayan, nakita nyo naman guys, uh, bumubulwak pa rin yung langis niya sa dipstick. So may pa konti-konti bumubulwak. At saka dito sa kanyang oil cap. So yan yung sinasabi ng mga bumibili uh, para mambarat. So sinasabi nila yan para mambarat, no? Uh, sasabihin nila blow by. So kahit bago ho ang sasakyan ay meron ho talagang kaunting blow by. Yun nga lang, katagalan ng panahon, ah, siyempre ginagamit ang sasakyan, lumalaki po yung blow by. So, pero hindi ho ibig sabihin na ito pong ganitong sasakyan ay hindi na ho pwede. So yun, gaya nga ng sinabi ko kanina, ah, kahit bago ay may blow by talaga kasi gawa yan ng yung piston, di ba? Nagtataas pa ba, no? So wala namang perfectong nakagawa na talagang walang kasingaw-singaw yan. Kaya nga meron tayong piston ring, di ba? Na may clearance. Di kala, katagalan ng panahon lumalaki ang clearance, doon pumapasok ngayon yung blow by. Kaya yun ang ginagawa ng iba, uh, sinasabi nila kapag ka bumibili sila ay blow by nga para lang makapambarat, no? So wag ho kayong maniniwala sa ganon. So kaba, kayo naman na nakakaalam ng sasakyan nyo kung malakas ba ang hatak o hindi. Tsaka yung kapag ka mausok. Tsaka kapag talagang blow by na yung inyong sasakyan, uh, alam nyo naman yon, ramdam nyo naman yon, nag-uubos na ng langis. So, ganun ang blow by. Uh, tsaka maraming nasisirang oil seal. Yung oil seal dito sa puno ng dipstick. Kapag ka talagang blow by na ang inyong sasakyan, masisira, unang-unang masisira yung oil seal ng dipstick doon sa pinakapuno. May oil seal po yan. Yun ang nasisira. Kapag nasira yon, makikita nyo, laging may tagas ng langis sa ilalim. So kapag ganon, ibig sabihin malakas na ang blow by ng inyong sasakyan.
So, yun ang ibig sabihin noon, eh, kinakailangan nyo ng uh, i-overhaul o i-general yung inyong sasakyan. Yun yung sinasabing blow by na talagang matatawaran talaga ng malaki yung inyong sasakyan kapag ka gano'n. Kasi, kasi nga naman, malaki talaga ang gagastusin kapag ka nag-general overhaul. Pero kapag ka alam nyo naman ang sasakyan nyo, malakas namang humatak, nagagamit nyo naman ng maayos, tapos may konting blow by dito sa dipstick, sa oil cap. Sa oil cap, normal lang yung tumatalsik yung langis, lalo na ito ay may rocker arm. So hindi po ito kagaya ng ibang sasakyan na overhead cam. So ayun, yun yung paliwanag natin doon sa uh, sinasabi nilang blow by. So yun. Yan, sana uh, may natutunan kayo sa aking video sa mga ito ay para sa mga gustong bumili at mga nagbebenta. So yun. Kadalasan kasi yung mga nagbebenta, uh, hindi nila alam yun na ganon, uh, binabarat sila ng mga bumibili. So yun lang guys.